Sa gaya ni Froilan na isang ama, ay ayaw niyang masilayang nagugutom ang kaisa-isang anak na si Sachi. At sa gaya niyang wanted ng batas, imposibleng may tatanggap sa kanya sa trabaho. Kaya naman nagnanakaw na lamang siya ng mga pagkain sa libingan na inalay ng mga kaanak nito. Iyon ay upang mapawi lamang ang gutom nilang mag-ama. Kahit masama iyon, ay kanya pa rin ginagawa alang-alang sa kanilang mga buhay. Siya nga pala, napagbintangan lamang si Froilan kaya siya nakulong. Biktima siya ng hindi patas na batas kaya siya nakulong. Kaya naman hindi siya masisisi kung bakit siya tumakas. Iyon ay dahil sa kanyang unika iha. Siya na lamang kasi ang bumubuhay rito at magiging mag-isa na lamang ang dalagita sa buhay kung siya ay tuluyang makukulong ng mahabang panahon. Samantala, nang araw na iyon ay gabi na naman, kaya't dito na muli siyang maghanap buhay. Dali-dali siyang nagtungo sa sementeryo at pagkuway inakyat ang bakod. Mabuti na lamang ay natsambahan niya na nasa guardhouse ang gwardiya at marahil ay natutulog ito roon. Umaasa lamang kasi ito sa hudyat ng mga aso kapag tumahol. Doon lamang ito magigising, kaya naman sa gabi na iyon ay dalawa ang iiwasan niya. Iyon ay walang iba kung hindi ang dalawang nagbabantay. Dapat niyang mag-ingat at hindi gagawa ng kahit na ano pa mang ingay upang hindi marinig ng aso. Nang makapasok na siya sa bakod, ay gumapang na siya sa lupa, palapit sa mga nitso at kinuha ang mga pagkain roon. Meron kasi siyang daladalang sako na paglalagyan. Nang medyo marami-rami na siyang nakuha, umakyat na ulit siya para makalabas. Ang kaso nga lang, yung garapon na nakapatong sa bakod ay kanyang natabig. Lumikha iyon ng napakalakas na ingay dahil sa paghulog nito sa bato dahil sa nabasag ito. Kaya naman dali-dali na siyang lumundag at tumakbo papalayo. Narinig niya ang sunod-sunod na pagtahol ng aso at ang pagsigaw sa kanya ng gwardya na nagsasabing siya ay magnanakaw raw. Alam niyang hindi siya namukhaan dahil balot na balot naman siya. Nang kumakain na silang mag-ama sa kanilang tinutuluyan, natanong naman siya ni Sachi. "Papa, kailan mo po ba ititigil ito?" "Ang alin, anak?" Tanong ni Froilan kahit alam na niya ang tinutukoy nito. "Ang magnakaw po, Papa. Hindi po ba bad yun?"
Biglang natigilan ang lalaki at napabuntong hininga na lamang. Hanggat hindi patas ang batas, mukhang habang buhay na akong ganito anak. Ayaw ko namang makulong ulit dahil wala ka na talagang mapatutunguhan pa niyan anak. Tinanggihan ka naman kasi ng mga kamag-anak natin eh. Mabuti na nga lang ay nakatakas ako. Kahit tatlong linggo lang akong nakulong sa piitan. Hindi naman po pwedeng magtrabaho ako ngayon ng marangal dahil nga wanted ako at mahahanap ako ng mga pulis kapag lumantad pa ako. Mabuti na nga lang anak ay meron tayong natuluyan dito sa gitna ng kagubatan. Oo, naintindihan ko ang nararamdaman mo, Sachi. Noong nabubuhay pa ang mama mo, palagi ka niyang tinuturuan ng magandang asal at inilalapit ka niya sa Panginoon. Pero sa sitwasyon na ito, kailangan ko munang kumapit sa patalim anak. Bata ka pa, pero sana ay naintindihan mo na ako. Matapos niyang sabihin iyon, ay napansin niyang napatitig sa kanya ang dalagita. Parang nadidismay ito sa kanyang mga nabanggit at maya-maya pa ay pumasok na ito sa kanyang munting silid. Muling napabuntong hininga si Froilan at muling kumain ng tinapay. Nauunawaan niya ang reaksyon nito dahil nga iminulat ito ng kanyang asawa sa pagiging relihiyosa. Sa totoo nga niyan, ay gabi-gabi silang nagtatalong mag-ama patungkol sa kanyang masamang ginagawa. Batid niyang napipilitan lamang ang kanyang anak na kainin ang mga binibigay niya dahil nga sa nagugutom na ito. Pero kapag pumapasok na ito sa sariling silid, naririnig niya na nagdarasal ang bata. Humihingi ito ng kapatawaran para sa kanilang mag-ama. Kaya't dito na siya napapaisip na sa murang edad nito, na dose anyos pa lamang, ay mukhang mas matured pa si Sachi kaysa sa kanya. Maging si Froilan ay humihingi ng tawad sa Diyos sa kanyang mga nagagawa. Pero para sa kanya, ginagawa niya lamang ito dahil sa pagmamahal sa kanyang anak. Wala na ang kanyang asawa at kahit ang kanyang mga magulang. Kaya't ang natitira na lamang na kayamanan para sa kanya ay walang iba kung hindi si Sachi. Mahal na mahal niya ito at kahit ano pang paraan upang matustusan ay kaya niyang gawin. Alam niya naman na kahit papaano ay naiintindihan siya ng Panginoon. Sa mga sumunod na araw at gabi, hindi na muna nagnakaw si Froilan. Pinag-iisipan niya pa nga ng sandaling iyon kung ipagpapatuloy niya pa ba ang maling nasimulan. Pero napagpasyahan niya na lamang na huwag munang magtungo sa bayan upang magnakaw. Nang sa gayon naman, ay hindi siya araw-araw na nakakagawa ng kasalanan. Napagpasyahan niya na lamang na manghuli ng ibon sa araw na iyon, kahit na ito ay mahirap. Kahit kasi kagubatan ng kanilang kinaroroonan, ay napakahirap manghuli nito. Karamihan kasi ay may ilap. Makaraan nito ay naging mapalad naman siya dahil sa nakahuli siya ng dalawang piraso. Tamang-tama iyon para sa kanilang mag-ama.
Ang poproblemahin na lamang niya ay ang pampabigat ng sikmura, gaya na lamang ng kamote. Para kasi sa kanya, mahirap naman kung puro ulam lamang ang kakainin. Kaya naman umakyat pa siya sa mas mataas na lugar. Apat na oras din ang binuon niya sa paghahanap. Mabuti na lamang, mapalad siyang nakahanap ng tatlong pirasong kamote. Yun lamang ang nakatanim malapit sa bangin. Kaya naman kinuha niya ang mga iyon. Laking tuwa niya nga, dahil anim na piraso ng bungang kahoy ang laman ng mga iyon. Tamang-tama para sa kanilang dalawa. Nang makabalik na nga si Froilan sa kanila, nadatnan niya ang kanyang anak na umakyat sa puno ng bayabas. At kahit maliit pa lamang ang bunga niyon, ay kinakain ito magkaroon lamang ng laman ng kanyang tiyan. Napakapakla ng lasa niyon. Ngunit dahil sa labis na gutom, ay pinagtsatsagaan na lamang ito ni Sachi. Pero nang ipinakita ni Froilan sa kanyang anak yung mga nakuha niya sa marangal na paraan, kahit na hindi ito nagsasalita ay kitang-kita niya sa mukha nito ang sobra-sobrang kasiyahan. Pinababa niya na ito mula sa pagkaakyat sa puno. Sinabihan niya na lamang na magluluto na sila ng kanilang mga kain. Matapos iyon ay maraming kinain si Sachi. Simot na simot nito ang pagkain kaya naman labis na natutuwa si Froilan. Sana po, palagi na lamang ganito ang pagkain natin pa. Wika ni Sachi sa kanya matapos nilang kumain. Napangiti na lamang roon si Froilan. Hindi ganoon kadali yun, anak. Alam mo ba na halos maghapon akong naghahanap ng makakain natin? Alam kong alam mo yun, anak. Yung kamote, yung kamote, yan na lamang ang natitira sa bundok. Sinuwid ko na lang lahat ng lugar matapos kong makuha ang mga yon habang umuwi ako patungo rito. Pero wala na akong nakita pa eh. Alam mo anak, hindi naman mapapakinabangan ng mga patay yung mga iniiwanang pagkain sa nicho. Mapapakinabangan lang yun ng mga buhay na tao gaya natin, anak. Kesa naman di ba masira lamang ang mga pagkain na yon? Kaya't kinukuha ko na lamang. Isipin mo na lang anak, na kapag ginagawa ko yon, hindi naman yun mabigat na krimen gaya ng pagpatay. Kumakapit lang ako sa patalim sa pamamagitan ng pagkuha ng mga pagkain na sasayang lang kung nakatiwangwang lamang ito. Dahil sa naging paliwanag niya, nakakita na siya ng liwanag sa mukha nito na medyo napagtanto na nito ang kanyang pinupunto. Pero sandali lamang iyon dahil bigla itong sumimangot. Kahit na pa, maliit man o malaking krimen, isa lamang yon. Ibig sabihin lang nun, ay nakagawa pa rin kayo ng mali. Iisa lamang ang kahulugan nun. Akala ko pa naman pa, magbabago na kayo, pero hindi pa pala.
Wika nito sa kanya at muli nang nadismaya itong nagtungo sa maliit na kwarto. Muling napabuntong hininga na lamang si Froilan. Naisip niya na masyado pang bata ang kanyang anak upang maintindihan ang bagay na iyon. Kikilos na lamang siya ng naayon sa kanyang sarili. At kahit labag pa sa kalooban ni Sachi, ay kanya pa rin itong gagawin. Sa mga sumunod na araw at sa pagsapit ng gabi, muli na naman siyang naghanap buhay sa pamamagitan ng pagnanakaw sa nityo. Kailangan niyang gawin iyon dahil kahit sa kagubatan pa sila nakatira, ay wala silang nahahanap na pagkain roon, dito lamang sa sementeryo. Gaya ng dati, maingat siyang umakyat sa bakod. Mas maingat na siya dahil sa pakiwari niya ay baka kabisado na ng mga aso ang kanyang amoy. Baka kahit tahimik lamang siya ay bigla itong tatahol. Kaya nga lang, biglang nasugatan ng matulis na bagay ang kanyang binti. Nang inaninag niya ang bakod, dito niya nakita na may mga bubong na pala na nilagay roon. Mabuti na lamang ay nakahawak siya sa kanto ng bakod sa walang bubong, kaya't hindi nasugatan ang kanyang mga kamay. Medyo malakas ang pagtagas ng dugo sa sugat dahil may kalaliman ito. Mabuti na lamang ay may dala siyang panyo at ipinantapal niya roon. Nang matapos niyang gawin iyon, nagpatuloy na siya sa trabaho. Gumapang siya sa lupa upang walang makapansin at isa-isang kinuha ang mga pagkain nito. Siyempre, inamoy pa niya ito at baka mamaya ay sira na ang ibang mga pagkain. Mabuti na lamang sapagkat halos lahat ng pagkain roon ay sirang-sira na sa kanila. Paano ba naman kasi kung hindi tinapay ay ang biskwit ang kadalasang makikita roon at mangilan-ngilan lamang ang mga lutong ulam. Hindi niya na lamang kinuha yon at baka pagsakitan pa silang mag-ama ng tiyan. Sa kabutihang palad nga, hindi ito pinakialaman ng mga sepulturero. Kaya't heto, may nakukuha siya na maiuwi niya. Nang makakalahating sako na siya, hindi na siya naghintay pa ng mahuli ng gwardya. Dahan-dahan naman siyang sumampa at nag-ingat na lamang siya sa mga bubog. Kaya't nakalabas siya ng maayos, pero hindi niya inaasahan ang magiging tagpo. Hoy, magnanakaw! Bumalik ka rito! Isauli mo mga yan! Wika ng gwardya at nakatutok sa kanya ang baril nito. Pero nasa malayong distansya ito dahil nasa loob ito ng buwan. Agad naman siyang humarap at nagwika ng, "Bakit ko naman gagawin yon? Ano ako, sira? Ito ang hanap buhay ko, kaya hindi ko ito isasauli. Pasensya na sa inyo ha." Matapos niyang sabihin iyon, ay agad na siyang kumaripas ng takbo. Mabuti na lamang ay malabo ang mga mata ng S G. Kaya hindi siya nito matamaan nang siya ay binabaril na dahil sa may kadiliman ng lugar.
Sumigaw pa ang S G na kapag nahuli siya ay papatayin siya nito dahil sa makailang ulit niya nang ginawa yon. Samantala, pawis na pawis namang nakabalik na ng tahanan si Froilan. Batid niyang hindi siya namukhaan ng security guard dahil sa balot na balot naman talaga ang kanyang mukha. Nasilayan naman siya ng kanyang anak na nakaupo sa isang tabi. Kahit tahimik lamang ito, ay alam na alam niyang nagugutom na ito. Basta't ganoon yung nakikita niya. Nang masilayan siya nito, parang magagalit ito sa kanya dahil sa inulit niya ang ginawa. Ngunit nang makita nito ang sugat sa kanyang mga paa, kinabaksan na lamang ito ng pagkaawa para sa kanya. Ano pong nangyayari dyan, Papa? Tanong nito sa kanya. Lumapit pa nga ito sa kanya upang masilayan ang sugat. Ah, ito ba? May nilagay na kasi yung gwardiya na bubong sa bakod. Hindi ko napansin yon. Kaya't eto, nasugatan na lamang ako. Bakit kasi pinagpapatuloy niyo pa yung paggawa ng ganyan eh? Napahamak patuloy kayo. Kaya ganyan ang nangyari. Bigla siyang nagulat na merong ilalabas ang anak ng mga sabon, shampoo, at sama na ang betadine. Nagtataka siya kung saan iyon nabili. Kaya naman natanong niya na lamang ang bagay na iyon. Ah, eto po ba? Hiningi ko po ito kay Tita Rosing. Kanina po habang wala pa po kayo, ay bumaba ako ng bayan. Naaawa po kasi ako sa kalagayan natin pa eh. Wala na ngang makain, ay wala pang panlinis ng katawan. Ilang buwan na rin po tayong ganito. Matapos sabihin yun ng bata, ay biglang pumatak ang luha sa mga mata nito habang ginagamot ang sugat ng kanyang ama. Pasensya ka na anak ha, kung nandamay ka pa ng dahil sa akin. Nahinto ka patuloy sa pag-aaral ng dahil sa akin anak. Napapikit na lamang si Froilan upang hindi tuluyan ng bumagsak ang kanyang luha. Huwag na po kayo magsisi sa mga nangyari pa. Hindi niyo naman kasalanan ang bagay na yon. Napagbintangan lamang po kayo. Akala ko pa naman ay matalik niyong kaibigan ng barangay chairman sa dati nating lugar. Yun pala, siya pa ang maglalagay sa inyo sa ganitong klaseng buhay. Kahit na meron ng testigo sa pagpatay sa kanyang asawa, ay kayo pa rin po ang kanyang tinuturo. Ikaw raw po ba ang gumawa ng krimen na iyon at pinapalabas niya na ginahasa niyo pa raw po ang misis niya? Dahil sa kanyang pera, hindi naging patas sa inyo ang batas at nakulong kayo at kahit wala kayong kasalanan. Tama ka sa sinabi mong yan, anak. Yun nga ang naging dahilan kung bakit nasadlak tayo sa ganitong sitwasyon. Pero hayaan mo, kahit alam kong imposible, umaasa pa rin ako na hindi tayo habang buhay na ganito. O kahit hindi man pumabor sa atin ang tadhana, kahit sa iyo man lang anak. Kaya anak, naiintindihan mo ba na kung bakit ko ito ginagawa? Natigilan na lamang ang dalagita at napatitig sa kanya. Kahit hindi po ako sang-ayon, pinipilit ko na lamang pong intindihin dahil sa nangyari.
Opo, tama nga po kayo sa sinabi niyo noong nakaraan. Mahirap nga namang maghanap ng marangal na trabaho kung ikaw ay nagtatago. Mabuti nga po ay iyon lamang po ang ginagawa niyo eh, ang pangunguha ng mga pagkain ng mga patay. Kesa naman mang hold up at mang snatch o kaya ay pumatay. Pero kahit ganoon man, ay kasalanan pa rin po yun. Napayuko na lamang si Froilan. Naiintindihan naman kita anak, kaso nga lang, wala na akong ibang maisip na paraan para mabuhay tayo at magsama bilang mag-ama. Maya-maya pa ay merong inihayag sa kanya ang kanyang anak. Alam niyo po ba pa, kanina noong bumaba ako sa bayan, meron akong ginawang mabuti. At ano naman yon anak? Nakangiting tanong ng kanyang ama. Dito naman nagsimulang magkwento si Sachi at ayon dito habang papauwi na siya sa kanila ay meron raw siyang nakitang matandang babae na namamalimos sa lansangan. Wala rin itong napaglilimusan at mukhang nagugutom na ito. Kaya naman yung binigay ng tiyahin na pagkain sa kanya at ang kakaunting pera na sasapat sa kanilang mag-ama sa loob ng dalawang araw ay inabot na lamang ng matandang babae. Wow! Napakabait mo naman anak ko. Tama yan anak. Huwag na huwag kang gagaya kay Papa. Reaksyon ni Froilan makaraang magkwento ang bata. Pero alam mo po ba pa, hinding-hindi ko malilimutan ang sinabi sa akin ng matandang babae. At ano naman ang sinabi niya? Nakita niya siguro akong umiiyak. Paano ba naman kasi, sa oras na yon ay sobra akong nalulungkot sa nangyari sa ating buhay. Ang sabi niya ay malalampasan rin raw natin yon basta't mamuhay lamang tayo ng marangal at maging mabuting tao. Nakikita raw ng Diyos ang kabutihan na iyong ginagawa kahit nalugmok ka pa sa problema at pagsubok. At ang taong ginagawa iyon ay pagpapalain. Kaya Papa, please lang po, huminto na po kayo sa ginagawa niyong yan. Pakiusap pa nito sa kanya. Bigla na lamang nawala ang ngiti sa labi ni Froilan at nahulog siya sa malalim na pag-iisip. Mukhang tama ang sinabi ng matandang babaeng tinulungan ng kanyang anak. Kaya sila patuloy na lalong naghirap ay dahil sa mali ang ginagawa niya. Napagtanto niya na dapat kahit nasa gitna ng pagsubok ay kabutihan pa rin ang kanilang ginagawa nang sa gayon ay pagpalain sila ng Diyos. Talagang hindi makatuwiran ng pagnanakaw. Hayaan mo anak, last na to, magbabago na si Papa. Gagawa na ako ng mabuti at hindi na magnanakaw. Sambit niya rito. Talaga po Papa? Naku, maraming salamat po. Natutuwang wika ni Sachi at yumakap sa kanya. Napangiti na lamang siya roon at ramdam niya ang sobra-sobrang kaligayahan nito. Dito niya napagtanto na kay tagal na rin pala siya nitong hinihintay na magbago.
Maraming maraming salamat sa paggamot sa sugat ko, anak. Napakagaling mong nurse. Gaya ka na ng mama mo noong nabubuhay pa. Kaso nga lang, maaga siyang nawala sa atin. Sige na anak, kumain ka ha. At least na yan. Kaya't huwag ka nang makukonsensya na kumain. Huwag na po pa. Meron pa naman akong natitirang pagkain dito. Hindi ko naman po lahat binigay sa taong tinulungan ko. Yun na lamang po ang kakainin ko. Pero pa, masaya na po talaga ako na nagbagong buhay ka na. Nakangiting wika ni Sachi. Kaya't napangiti na lamang rin siya. Sa mga sumunod na araw, habang gumagayak si Froilan upang manghuli ng ibon na kanilang ipinanglalaman sikmura, ay bigla na lamang nagboluntaryo ang kanyang anak na siya namang tinulungan nito. Sa una ay ayaw niyang pumayag, ayaw niyang mapagod ang kanyang unika iha. Pero dahil pinipilit siya nito at wala naman itong gagawin sa loob ng tirahan, sinama niya na nga ito sa paghahanap buhay. Nakahuli sila ng apat na ibon sa loob lamang ng limang oras. Sa pagkakataong iyon ay nangunguha naman sila ng kamote. Nagbabaka sakaling meron pa rito. Pero sa kalagitnaan ng kanilang paglalakad ay napainda na lamang si Sachi. Sa paglipas ng ilang minuto, naramdaman niyang nanghihina na si Sachi. Nahilo ito at hindi makalakad. Kaya't wala nang ibang choice si Froilan kung hindi ang kargahin na lamang ang kanyang anak. Dadalhin niya ito sa ospital at bahala na kung lumantad siya sa publiko. Mabuhay lamang ang kanyang pinakamamahal na anak. Bumaba sila sa bayan at sa kabutihang palad naman ay may hininga pa si Sachi. Nang biglang merong huminto na isang magarang van sa kanilang harapan at lumabas roon ng isang may edad na babae na mukhang napakayaman. Napatunayan niyang mayaman ito dahil sa dalawang bodyguard nito at may kasama itong matandang babae na sa tingin niya ay ina nito. Ayon kay Ma'am Epifania, sumakay na raw sila sa sasakyan at dadalhin na raw sa ospital ang dalagita. Kaya naman hindi naman na humindi pa si Froilan. May tumutulong na sa kanila kaya agad na silang sumakay. Sa kabutihang palad naman, naagapan na ang buhay ni Sachi. Ayon sa doktor, hindi pa naman raw tuluyang kumakalat ang lason sa katawan nito. Kaya naman umepekto ang isinagawang pagbabakuna. Dito na lamang rin nalaman ni Froilan mula sa kanyang anak na medyo malakas na ito. Yung matandang babae naman na kasama ni Ma'am Epifania ang tinulungan nito. Sa mayamang babae na rin ang galing na noong araw kasi, iyon ay nawawala raw ang kanyang ina. Nag-uulyanin na pala ito, kaya't kung saan saan na nagpupupunta. Kaya't labis ang pasasalamat ni Ma'am Epifania kay Sachi.
Kahit sa maliit na tulong ay nabigyan naman ng pagkain ng ina noong panahong nawawala ito. At kaya pala nalaman ni Epifania na si Sachi yung tumutulong sa kanyang ina ay dahil tinuro ng matanda ang dalagita habang karga ito ni Froilan noong sakay-sakay sila ng van. Para kay Froilan, mabuti na lamang at natsambahan nilang mag-ama si Ma'am Epifania. Kung hindi, ay baka kung ano na ang nangyari kay Sachi. Dito niya napagtanto na kahit na siya ay makasalanan, ay kumikilos pa rin ang Diyos para sa kanila. Habang nakakonfine si Sachi, natanong ni Epifania kay Froilan kung bakit natuklaw ng ahas ang dalagita. Kaya naman dito napagtapat ni Froilan sa mayamang babae. Sinabi niya na takas siya sa piitan, kaya't nagtago na lamang siya sa isang abandonadong bahay na nasa gitna ng kagubatan. At dahil sa ganon nga ang sitwasyon, kaya't naghanap buhay na lamang siya sa kagubatan. Nilinaw niya na inakusahan lamang siya ng maling impormasyon ang nagkaso sa kanya at kaya siya tumakas ay upang makasama ang kanyang anak. Nagtaka siya nang maniwala sa kanya ang mayamang babae at ito naman ang nagtapat sa kanya. Isa pala itong C E O sa malaking kumpanya at ani nito, handa raw siyang tulungan para mapawalang sala at gantihan ng kaso ang nagbibintang sa kanya. Nagulat naman ang mag-ama dahil sa kanilang natuklasan. Si Sachi pa nga ay napabangon dahil sa labis na gulat. Maya-maya pa ay may kumakatok sa room ng ospital na kanilang kinaroroonan. Nang pagbuksan nito ni Froilan, mga pulis pala iyon at inaresto na siya dahil sa maling paratang ng kapitan. Sinabi naman sa kanya ni Epifania na wag raw siyang magpanik at sumama na lamang sa mga pulis. Siya na raw ang mag-aayos ng gusot at nangako pa ito na agad naman siyang makakalaya at muling makikita ang anak. Samantala, umiyak si Sachi ng sandaling iyon habang siya ay pinupusasan na. Pinapakalma na lamang ito ni Epifania. Tatlong araw lamang nakakulong si Froilan at makaraan nito ay sinundo na siya ni Epifania at pati na rin ang kanyang anak na si Sachi. Ang sabi ni Epifania ay tumibay raw ang ebidensya ng testigong nakipagtulungan. Lumalabas na ang kapitan nga ang pumatay sa sarili nitong asawa dahil sa kanilang matinding pagtatalo at walang kinalaman roon si Froilan. Pinagbabayaran na ngayon ng kapitan ang malaking kasalanan at ito ay nabilanggo na ng panghabang buhay. Napuntahan pa nga nila ito at labis-labis itong nagsisisi sa ginawa kay Froilan. Nagwawala rin ito sa loob habang umiiyak. Mukhang ayaw nitong makulong ng habang buhay.
Napangiti na lamang si Froilan sa dinanas ng kapitan sa piitan. Samantala, napatunayan na si Froilan ay inosente, kaya't nakalaya na siya. Kaya't sa labis na tuwang nararamdaman ni Froilan, napayakap na lamang siya sa kanyang anak. Gumanti rin naman ito ng isang mahigpit na yakap sa kanya. Sobra-sobra rin siyang nagpapasalamat sa pagtulong ni Ma'am Epifania. Kaya't sa bandang huli, ay inalok siya nito ng trabaho. Nakapagtapos ng pag-aaral si Froilan. Kung hindi lang nakulong, ay maganda sana ang kanyang trabaho. Pero nang dahil sa tulong ni Ma'am Epifania, nagkaroon ulit siya ng mas magandang trabaho sa malaking kumpanya nito, kaya't napag-aral niyang muli si Sachi. At dahil hindi na siya wanted, nakabalik na silang mag-ama sa dati nilang tahanan at doon ay namuhay ng masaya at masagana. Araw-araw na rin nagdarasal si Froilan at humihingi ng tawad sa Diyos sa pangunguha ng pagkain sa nicho. Sobra siyang nagsisisi. Nagawa niya lamang ang bagay na iyon para makasurvive silang mag-ama sa gutom. Kaya nang magkaroon ulit siya ng pagkakataon na makapunta sa sementeryo at dahil hindi naman siya namukhaan ng gwardiya, humingi siya ng tawad sa tapat ng mga nicho at ipinagdasal ang mga kaluluwa ng mga namayapa na.